Hello mga ka-idol! A day in my life! Nandito kami ngayon sa S M Caloocan at sinamahan ko ang aking anak. Dahil may sorpresa sa, sa aking apo, hindi namin inaasahan ito na mapapasama ang aking apo dahil kaninang umaga, eh hinihingal siya sa kanyang hika. Kaya eto't naisama na namin siya. Sorpresa sana to, kaya lang nakasama siya. Sobrang happy niya kasi bibilan siya ni mami niya ng bago niyang cellphone kasi laging nagrereklamo, naglalag na ang cellphone kakalaro, o diba? Ang aking apo, sobrang happy niyan. Ayan na ang kanyang cellphone. Ayan na, chinecheck ng mami niya, sobrang happy niyan. Nahihiya daw siya, manang-mana sa mami niya, mahiyain. O, diba, nandito na kami, kami magpo-food trip na. O, diba? Thank you talaga at nakalibre na naman ang inyong lola. Thank you for watching, guys. Have a nice day. Let's go!